Imaginary na ka-eksena?
Wow! Lollipop! Best friend! Long time no see!
Sa pagbabalik yan ng Star Circle Summer Kid Quest. Lollipop!
Lollipop! Best friend! Long time no see! Alam mo, best friend, wag mo kong iiwan, ah!
Jackie, in ka na.
Imaginary Burger.
Naman ng burger.
Ayoko.
Ang damot mo naman.
Wala na po akong burger eh. Inubos na.
Imaginary Kid.
Kukunin.
Hindi, sumama ka sa amin. Tatawagan namin ang magulang mo at bibigyan niya kami ng pera para sa'yo.
Ayaw ko po. Kaya pumunta po kami dito. Kasi, ano, para magsaya lang po kami.
Bakit ayaw mo sumama sa amin?
Kasi baka kidnap niyo po kami.
Imaginary Power.
Yung anong sinasabi ng direk.
Anong sabi ng director sa'yo?
Lumipad po ng na, nakangiti.
Malayo. Lumipad na nakangiti.
Sige nga, lipad ka nga na nakangiti.
Sige nga. Sige nga, subukan natin dito.
In ka na,
Rek, Rek, you're in.
O kids, hindi na imaginary ang pagiging in nyo, ha?
Para po matulungan ko po yung mama at papa ko kasi po ang mahal po kasi na bayad sa kuryente. Gusto ko po makatulungan po yung mga mama ko po kasi po mahirap lang po kami. Nakatira lang po kasi sa tabi ng ilog. Tsaka marami kaming labahan. Bibili pa ako ng malaking bahay, maguguha po ako.
Mm.
Ano, alam mo ba, pakiramdam ko, kung bata pa lang ako at nag-try ako sumali dito, nahihirapan ako pumasa eh. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Dahil sobrang galing at cute ng mga batang nag-audition.
Pero Nepi, magaling ka rin.
Ha?
Cute ka.
Oh?
At may lamang ka.
Ah!
Ang iyong... <laughs>
Wow naman, thank you. Enough, you're so sweet.
Okay, din tuloy, pero alam ng lahat yon.
Enough na. Thank you, you're so sweet. Oo nga, sige na nga, salamat. Pero alam niyo ba, bukas, marami pa tayong makikitang cute at bibong bata. Dito lang where the magic continues. Are you in or out?
Are you in or out?
Star Circle Summer Kid Quest.
Star Circle Summer Kid Quest.
Isa lang ang tanong. Are you in or out?
Are you in or out? This is Star Circle Summer Kid Quest.
This is Star Circle Summer Kid Quest.
Kahapon, pasok na sa listahan ng ating Ina Kids sina Alec, Uni, Rovlin, Loisa Rose, Lurian, Jacqueline at Reka. Ngayon, sino naman kaya mga makakasungkit sa pinakaaasam na in ng ating mga screeners? Ay nako, Nebs, talagang hindi magpapaawat ang mga Kid Questers natin sa pagpapakita ng kanilang mga talent. Pansin mo?
Oo, napansin ko nga eh.
Hmm.
Pero alam mo, talagang may mga bata na multi-talented talaga eh. Mula sa pagsayaw, acting, mm-hmm.
Hmm. Tama. Hmm.
singing, modeling, rap, minsan nga, halo-halo na eh. Ang galing-galing nila.
Tama. Kaya't eto naman yung mga special talents na hindi nyo pa nakikita. Kaya't eto, watch this.
Ang mga kids ngayon, hindi lang basta magaling kumanta, sumayaw o umarte. Next level na talaga ang talents nila. Parang etong ipinakita ng ilang kid questers natin. Tawagin na lang natin to, the doble cara acting.
Ate, saan ka pupunta? Iiwanan mo ba ako? Hindi naman kita iiwanan eh. Gina... Aalis ako para sa... Mag... Para sa kinabukasan mo eh. Sasama na lang ako sa'yo. Ate, ayoko maiwan dito. Hoy, bata! Anong ginagawa mo sa harap ng bahay namin? Ang damdamay mo, nakakadiri ka! Ay, lang po sana ako ng konting pagkain kasi po gutom na gutom na po ang nanay ko. Saka po may sakit po siya. Mahirap.
And cut!
Lumayas ka sa harapan namin dahil in ka.
You're in, Iha.
Krr, krr. Hello, hello, na ito si Juan, yung anak mo sa Amerika. Ano, kamo, hindi kita marinig. Ang lakas ng bagyo dito. Nay, kamusta ka na, Nay? Ay, hindi talaga kita marinig kasi ang lakas ng bagyo. Nay, kamusta ka na? Ito si Juan, nagpadala ako ng pera sa bangko niyo po. Kailan, magkano, ni, at, at marunong din po ako magdrama.
Meron ka pang bagong iba?
Apa.
Ah, sige pa nga, isa pa.
Nay, huwag niyo po kami iwan. Paano na po kami ng anak niyo?
Ikaw mag-alaga sa kapatid mo.
Ay, hindi yun eh. Pangmatay na.
Ah, okay. Sige, sorry. Okay, take two tayo. Sorry po, nagbago pala ang script ni rewrite. Take two and action!
Nay, huwag niyo po kami iwan. Paano na po kami ng anak niyo? Kung maging ulila sa balat ng lupa, ay kaawa-awa, lagi lumulu.
Oh, in ka na.
At dahil dobleng iyong galing, kayo ay mabibigyan ng dobleng in.
Mama ko po.
Bakit ganun ang talent mo?
Wala lang po. Naisip lang po ng mama ko.
Bakit ka sumali ng S C Q?
Gusto ko rin po mapakita sa mga tao yung ano ko, talent ko po.
Feeling mo ba mananalo ka?
Opo. Kasi po, gusto ko rin po maging artista. Masarap po kasi binigyan po ako ni Jesus. Nag-pray po ako kay Jesus. Sabi ko po, mag, mag, mag-in po ako.
Aba talagang ang babait ng bata, may reward galing kay Lord.
Sabi ng mami ko, sabihin niyo daw pag na Ano niyo na yung ano ko, C D. Dapat yung pag na pindot, pag napasok niyo na daw, tsaka lang ako magsasalita. My name is Sydney Shah McDonald.
Hello po.
Hi, I'm Justin Liwanag. My name is Darren Nicole S. Bulio. My name is Cyrus Morning ko. My name is John Orbilti.
My name is Maria Cristina
My name is Althea A. Cesar.
Hello po.
My name is
My name is Joshua Martin Texon.
My name is...
Yung iba mukhang nasobran sa paghahanda at kaya't eto, na mental block, nalito sa sariling birthday.
Hello po, my name is Adrinis Gonzalez. I'm, I am five years old. Ang birthday ko po, October nine, two thousand six.
Kapapanganak ka pa lang, two thousand.
Ipapanganak pa lang siya sa darating na October. Kaya pati pagiging valedictorian niya, hmm, nakalimutan ni Rain.
Dito nakalagay dito, valedic- valedictorian ka.
Ano po yun?
Dito, first honor.
Oo nga po.
O, anong gina anong gina anong speech mo nung first honor ka?
Nung ano po ba yun?
O, anong speech mo noon? Di mo matandaan?
Hindi na po.
Pero meron naman parang Boy Scout at Girl Scout. Laging handang sumagot at lumusot.
Bakit mo gusto maging artista?
Para po mapanood ako sa T V.
Eh, paano yung kung wala kayong T V?
Mapap, manonood na lang po kami sa iba.
Ganyan ka-straight ang buhok mo talaga, ne? O pinaunat mo yan?
Opo. Opo.
Naka-extensions ka eh.
Ah, extension.
Sinashampoo lang po.
Yung iba, masunurin kay Mommy.
Sabi ng mama ko yung music daw po.
Ah, may music pala siya sa Okay.
Ah, so nanay mo nandun sa audio.
Oh. Only you can make this change in me. For it's true, you are my destiny.
Okay.
Sabi ng mami ko, sabihin niyo daw pag naano niyo na yung ano ko, C D. Dapat yung pag na pindot, pag napasok niyo na daw, tsaka lang ako magsasalita.
Ano yung C D?
Nasaan ang C D mo?
Nasaan yung C D mo? Nandun na?
Nandun po po.
O, play mo nga yung C D niya.
Magandang umaga po. Ang pamagat na isa sa dula ko ay ang Batang Ulila. Mabuti pa siya, ang gargar ng damit. Samantalang ako, nakakahiya itong suot ko. Mabuti pa siya, may tatay, ako wala, patay na. Di bale, nandiyan naman si nanay. Kaya lang,
Okay, Yong.
Okay, you're in.
In, in ka na, Yong.
At ang prize pag masunurin kay Mommy?
Sabi po ng mama ko, dapat po yung nanglilimbos daw po ako.
Hindi ka maririnig.
Oh, sige.
Palibos po.
Yung nanay ko nasa ospital.
Ano sakit ng nanay mo?
Eh, cancer po.
Cancer, namamalimos ka?
Para po naman may pang-ospital po ko sa nanay ko.
Nasaan tatay mo?
Nasa abroad po.
O, nasa abroad naman pala tatay mo. Ba't kailangan mong mamalimos?
Eh, kasi naman po wala po kami pera eh. Kasi nga po, ano lang po siya, waiter lang po siya eh.
Okay, in ka na.
Ibang klaseng mga chikiting. Wais na rin talaga ah. Circle Summer Kid. Up next, mga bagets na ka-back-to-back ang kapatid sa pag-o-audition.
Thank you.
Eh, thank you. Oh, kambal yun.
Oh, katatapos mo lang ah. Ay, ano ba yan?
In or out. Sa pagbabalik
Okay, Maymay, thank you.
Thank you.
Thank you, Maymay.
Po ako, acting po.
Okay, go.
Ah, sige nga, tingnan nga natin.
Mama, nana, nana na mo ngayon, hindi mo ngayon makita.
Okay, cut.
Okay.
eto naman, hindi ang gana.
Maawa. Hindi ko alam eh. Hindi nga po ako marunong eh.
Okay.
Okay. Thank you, Edward. Ano pa ang ano mo, Edward? Ate, kaya mo umarte. Edward, pakipulot yung mic, Edward. Pakipulot mo yung mic mo. Kaya mo umarte?
Di po.
Hindi. Okay, thank you.
Thank you.
Pero eto, buong pamilya yata ganadong mag-artista kaya naman lahat ng magkakapatid na pasok sa age bracket, sumabak sa audition.